Isang karangalan ang pagkatiwalaan ng isang celebrity ng malalaking TV networks gaya ng ABS-CBN. Kaya ang pagpirma ng kontrata ay isang pinakamahalagang event sa buhay ng artista na talagang pinaghahandaan nila at ng network. The Philippines Showbiz List presents Pinakabonggang Contract Signing ng Kapamilya Stars. Darren Espanto. Malugod na pumirma ng kanyang kauna-unahang kontrata sa ABS-CBN ang D-Total Performer at homegrown kapamilya singer sa ginanap na Keep Shining The Darren Espanto Network Contract Signing Event noong August 2023. Dream come true para sa tinaguriang Asia's Pop Heartthrob ang maging isang tunay na kapamilya. Kung dati ay nakikita niya lang daw ang ibang artista na pumirma ng kontrata, sa ngayon, isa na siya sa mga artist na yon. Pinasalamatan ni Darren sina ABS-CBN Chairman Mark Lopez, ABS-CBN President at CEO Carlo Katigbak, ABS-CBN COO of Broadcast Cory Vidanes, ABS-CBN Head of TV Production at Star Magic Head Laurenti Dyogi, at kanyang Star Magic Handler na si Edith Fariñas na dumalo sa naganap na contract signing event. Richard Gutierrez. Noong May 2017, tuluyang tinapos ni Richard ang usapin sa pagpirma niya ng TV and movie contract sa Kapamilya Network. Ayon kay Richard, hindi niya inasahan ito. Pinaghandaan nga ng ABS-CBN ang kanyang pagdating dahil sa contract signing pa lang ay nilatag na ang proyektong kanyang gagawin. At unang nga riyan ang fantasy drama series na La Luna Sangre na nasundan pa ng ibang mga programa. Noong October 2023, muling pumirma si Richard ng bagong kontrata sa ABS-CBN na ginanap sa Dolphy Theater. Nakasama niya sa contract signing ang mga top ABS-CBN executives, ang chairman na si Mark Lopez, President and CEO Carlo Katigbak, COO of Broadcast Cory Vidanes, Group CFO Rick Tan, at Head of TV Production and Star Magic Head Laurenti Dyogi. Naroon din ang Star Magic handler na si Love Capulong, pati na ang mommy at manager ni Richard na si Annabel Rama. Ivana Alawi. Ang pagpirma ng kontrata sa ABS-CBN noong 2020 ni Ivana ay inabangan ng kanyang milyon-milyong mga tagahanga. Ang matagumpay niyang sabak muli sa pag-arte mula sa pagba-vlog ay nakitaan ng potensyal na dahilan sa pagpapatuloy niya sa larangang ito. Noong July 2023, naganap ang contract signing niya kasama ang mga big boss ng Kapamilya Network na sina ABS-CBN President and CEO Carlo Katigbak, ABS-CBN Chairman Mark Lopez, Chief Operating Officer for Broadcast Cory Vidanes, Star Magic Head Laurenti Dyogi, Star Magic Manager Alan Real at PPL Entertainment CEO Perry Lansigan. Hindi naitago ni Ivana ang saya at excitement matapos niyang pumirma ng panibagong kontrata sa ABS-CBN. Kasabay ng pag-renew, inanunsyo rin niya ang kanyang pagbabalik sa pag-arte kung saan ay may naka-line up na siyang teleserye at movie project.
Enrique Gil. Sa 3 taong pamamahinga ni Enrique sa showbiz na sinabayan pa ng pagtatapos ng kontrata niya sa ABS-CBN ay umugong ang hindi matigil-tigil na espekulasyon sa paglilipat niya ng network. Sa kabila ng pang-iintriga, pinanindigan ni Enrique ang pagiging certified kapamilya na ikinatuwa ng kanyang mga tagahanga. Noong April 2023, pumirma si Enrique ng eksklusibong kontrata sa ABS-CBN. May espesyal na red carpet welcome ang binigay sa kanya ng ABS-CBN compound kung saan sinalubong siya nina ABS-CBN President and CEO Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, OIC for Finance Group Vincent Paul Piedad, ABS-CBN Film Productions Inc. Head Chris Gazmen at Dreamscape Entertainment Head Deo Endrinal. Kasunod ng red carpet ay ang contract signing event kung saan muling pinatunayan ni Enrique ang kanyang pagmamahal at pagtitiwala sa ABS-CBN. Labis din ang pasasalamat niya sa network sa pagbibigay sa kanya ng napakaraming oportunidad. Nagpasalamat naman si COO of Broadcast Cory Vidanes kay Enrique at sinabing ang ABS-CBN ang palaging magiging tahanan ng aktor at magiging minamahal nilang kapamilya. Lovi Poe. Ang pagpirma ni Lovi ng kontrata sa ABS-CBN ay ginawa namang exciting na ilang buwan ding pinag-usapan bago ito kinumpirma. Katunayan, naglabas pa ang Dreamscape Entertainment ng teaser. At noon ngang September 16, 2021, nakumpirmang si Lovi ang tinutukoy na precious jewel at ganap ng kapamilya. Engrande ang pa-red carpet welcome sa kanya sa mismong ABS-CBN compound kung saan siya sinalubong nina ABS-CBN President at CEO Carlo Katigbak, COO of Broadcast Cory Vidanes, ABS-CBN Group CFO Rick Tan, Dreamscape Entertainment Head Deo Endrinal at ang manager ni Lovi na si Leo Dominguez. Janine Gutierrez. Major decision ang ginawa ni Janine para sa kanyang career matapos ang 10 taon nitong pagiging bahagi ng GMA. Katunayan, siya ang unang aktres mula Kapuso na lumipat at pumirma ng kontrata sa ABS-CBN sa panahong wala itong franchise. Noong January 15, 2021, sa pagpirma niya ng exclusive contract sa ABS-CBN, isang mainit na salubong ang inihanda sa kanya ng network. Present sa kanyang contract signing ang Dreamscape Entertainment Head Roldeo Endrinal, ABS-CBN bosses Carlo Katigbak, Cory Vidanes, Mark Lopez at Rick Tan. Piolo Pascual. Maraming kapamilya viewers ang nalungkot sa pag-aakalang maglilipat bakuran na si Piolo nang maging bahagi siya ng TV5 program na Sunday Noontime Live noong 2020. Noong July 2021, muli siyang napanood sa ABS-CBN sa isang AVP ng ASAP Natin To kung saan sinabi niyang siya ay kapamilya forever at nag-see you soon sa mga viewers. Pagkatapos nito ay naipost na nakipag-Zoom meeting si Piolo sa executives ng ABS-CBN.
At noong September 2021, tinupad ng Ultimate Heartthrob ang pangako niya pagkatapos niyang pumirma ng kontrata sa home network niya ng maraming taon. Bongga ang salubong na binigyan siya ng isang red carpet welcome bago ang contract signing kung saan nakasama niya sina ABS-CBN President at CEO Carlo Katigbak, COO of Broadcast Cory Vidanes, Group CFO Rick Tan, Dreamscape Entertainment Head Deo Endrinal at ang talent manager niyang si Lulu Romero. Angel Locsin. Si Angel ang pinakamalaking bituin ng GMA noong early 2000s, kaya naman ang pagpirma niya ng kontrata sa Kapamilya Network ay hindi lang basta bongga at inabangan dahil gumawa din ito ng kontrobersya kung saan ay nariyan ang nagpasalin-salin na kwento sa tunay na dahilan ng kanyang paglipat sa kasagsagan ng pamamayagpag ng kanyang karera. Makailang beses na nag-renew ng kontrata niya sa ABS-CBN si Angel at sa tuwing pumipirma siya ay talagang isa itong malaking event. Regine Velasquez. Hindi lang kontrobersyal kundi kasama din sa pinakabonggang contract signing ng Kapamilya Stars ang nag-iisang Asia Songbird na talaga namang inabangan. Taong 2018 ang pinagpiyestahan ang balitang paglilipat niya ng bakuran mula sa kanyang home network ng halos 20 taon ang GMA patungo sa ABS-CBN upang sundan ang kanyang mister na si Ogie Alcasid. At noong October 17, 2018, opisyal na siyang naging kapamilya. Mangiyak-ngiyak pa si Regine nang dumating sa compound ng ABS-CBN para sa pirmahan ng kontrata na talaga namang pinaghandaan. Katunayan, isang red carpet ang ibinaba para sa okasyon habang nagpalakpakan ang mga empleyado habang siya ay pumasok sa gusali. Nakaabang din sa red carpet ang kanyang mister. Dinaluhan din ito ng mga executives ng Kapamilya Network na masaya siyang sinalubong at niyakap. Kathryn Bernardo. Hindi napigilang maging emosyonal na kapamilya A-lister na si Kathryn nang muli siyang mag-renew ng exclusive contract sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN. Pagkatapos ng ilang buwang espekulasyon, naganap na sa wakas ang inaabangang grand contract signing ni Kathryn sa Kapamilya Network noong February 2. Bigatin at bongga ang nasabing event dahil pagpasok pa lang ni Kathryn, sinalubong na siya ng masigabong palakpakan habang naglalakad sa red carpet. Present sa contract signing ang lahat ng top executives ng Kapamilya Network na isang pagpapakita ng suporta sa kanilang prize talent. Nagbigay si Carlo Katigbak, ABS-CBN President and CEO, ng kanyang taus-pusong mensahe para kay Kathryn. Naging emosyonal din ang ABS-CBN COO for Broadcast na si Cory Vidanes nang pinuri nito ang magandang karakter at work ethic ni Kathryn. Naroon din sina Chairman Mark Lopez, President at CEO Carlo Katigbak, Star Magic Head at Entertainment Production Head Laurenti Dyogi, Films Head Chris Gazmen at CFO Rick Tan Jr. Dumalo rin ang managers ni Kathryn na sina Lulu Romero at Alan Rial, pati ang kanyang ina na si Min Bernardo. Bahagi ng contract signing event ay pagbibigay ng mensahe kay Kathryn dahil sa patuloy nitong pagtitiwala sa Kapamilya Network na tahanan niya sa loob ng 2 dekada. Isa sa mga nagpaabot ng mensahe ay si Jericho Rosales. Sa pamamagitan ng isang pre-recorded video, pinuri ni Jericho si Kathryn dahil sa pagiging magaling na aktres at mabuting kaibigan nito. Hiling pa ng aktor sa pag-renew ng kontrata ni Kathryn sa ABS-CBN ay magkasama na sila sa isang proyekto. Mahihinuha naman sa mukha ni Kathryn ang pagkagulat sa mensahe sa kanya ni Jericho. Nagbigay rin ng mensahe ang ilan sa mga kaibigan at co-stars ni Kathryn na sina Piolo Pascual, Dolly De Leon, Chie Filomeno, Alden Richards, Trina Guytingco at Aris De Santos. Matapos pumirma ng kontrata, isa-isang pinasalamatan ni Kathryn ang lahat ng taong tumulong, nakasama at nagmahal sa kanya sa loob ng 2 dekada niya sa showbiz. Kabilang narito ang ABS-CBN, fans, kaibigan at kanyang pamilya. Ayon kay Kathryn, malaki ang utang na loob niya sa ABS-CBN na itinuturing niyang pangalawang tahanan dahil sa pagbibigay nito ng pagkakataong tuparin ang kanyang mga pangarap. Ilang pagsubok man ang hinarap at haharapin pa ng kanyang home network, pangako niya na kailanman ay hinding-hindi niya ito iiwan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!